So for today's video ay tuturuan ko kayo ng pangmalakasang teknik ko bilang isang domestic helper dito sa Hongkong para yung amo ko ay makita niya ang aking isang pagiging dakila na as in na, hay nako, kung makita nyo lang talaga kung gaano ako kasipag ay baka mabigyan talaga ako ng bonus. Siyempre, malapit na tayong umuwi kaya kailangan nating mag ano sa ating amo. Baka sakaling bigyan na tayo ng bonus. So, ayan. O, panoorin nyo yung video na to.
A few moments later.
So, ayan, nakita nyo ba? 'Di ba? Napakabait na ng amo ko. Wala silang reklamo sa linis, di sila maselan. Pero kung napansin nyo guys, habang nandito sila sa bahay, hindi talaga ako tumitigil sa pagtatrabaho. Legit. Mabait man or hindi yung inyong mga amo, ako hindi talaga ako nagpapahinga. And then, kapag nandito talaga sila, hindi talaga ako nagsa-cellphone. Sa mga nagsasabi na napakaswerte ko dahil nakakapag-cellphone ako, totoo naman yon. Pero pag nandito yung amo ko, ako mismo yung tumitigil sa pagsa-cellphone at nakapokus ako sa trabaho ko. Tapos, kapag alis nila, doon ko lang gagawin lahat ng mga gustong gawin sa buhay ko, kung ano pa man yan. So, dito, mabait man or hindi yung amo nyo, talaga, kailangan nyo ipakita sa kanila ang inyong kasipagan. Hindi porket mabait ang amo mo ay wala ka nang ginagawa. Ay, naku, kung alam nyo lang, same-same lang din tayo. Pero sabi nga nila, mas maganda pa rin mag-work kapag mabait yung amo, magaan lang siya sa trabaho kahit napakadami mong trabaho. Yun lang naman din yung pagkakaiba. So, sa lahat ng nagko-comment dyan na ano, hardworking din talaga akong domestic helper. Pag nandito sila, pag alis nila, di, ano, <laughs> Korean drama queen na naman tayo. <laughs> So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Katuwaan lang to. Bye! Ingat kayo!